Magandang araw nga ni pala ho sa lahat at tayo na naman ay may panibagong video.
At
Kinahapunan nga din sa amin, ako'y nagtingin ng ulam ay nako noodles. Sabi ko hindi are-are.
re
Niyakag ko nga ang aking misis, sabi ko'y mangilaw na lang kami ng makatikim ng masarap-sarap na sabaw. Kahit nga ni malaki-laki ang alon ay tumisting kami mangilaw, abay successful naman. Nakadami tayo ng mga bingkay at saka mga kamog pusa. At syempre nagpapasalamat tayo lagi kay Lord dahil sa kanyang mga blessings. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mangingilaw nga ni pala tayo. Dahil sa malakas ang dagat ay ako'y nagprepare na para tayo ay makapangilaw.
dahil
Gumawa ako ng pamana para rin sa mga hipon. Kain katawan, tapon ulo. Ala, isa dyan naman tinatapon ang ulo ng hipon. Alangan naman kainin mo pa, ay baka matinik ka.
nang matapos
Tapos nga tayo sa paggawa ng pamana ay arinat, yagyag na papunta sa ilog. Pagdating nga ni natin sa ilog ay nakadali agad tayo ng isang pirasong hipon. At dahil din ay syempre anong pagtutuwa natin dahil libre na agad ang ating pang-ulam.
nag
Naglakad-lakad ulit tayo at nakahuli ulit tayo ng isang pirasong hipon.
on
Nakadalawang piraso na nga ni ho pala tayo ng hipon mga idol. Maya maya pa ay nakahuli din tayo ng isang pirasong isda. Palawan nga pala ang tawag namin din eh, mga idol. Ay sa inyong lugar po baga, anong tawag sa isdang are? Matapos nga ni pala are, nadaanan pa natin ang isang kuray. At hindi na natin yan hinulit, ah, makaisa-isa naman.
at
Dahil nga tatlong piraso ang ating nahuli sa pangingilaw sa ilog ay lumipat na kami sa dagat. Sabi ko nga sa aking misis ay doon na kami at siguradong may mahuhuli pa kami.
sagat me
Pagkarating nga natin sa dagat ay bingkay agad ang bumungad. Dahil dine sa mga bingkay na are ay di lalo tayong ginanahan sa pangingilaw. Dine sa parting are ako'y nakabakabahan na ay pagsalalaki baga naman ang alon. Sa ganaring panahon ay nagalabasan ng mga bingkay dahil malalaki ang alon.
son
Sabi ko nga sa aking misis ay siguradong makakarami kami.
sabi
Kapag nga ni ho pala kayo'y nangunguha ng bingkay mga idol ay di magbasa na kayo.
at
Kadalasan hong lumalabas yan ay pag malalaki ang alon. Dahil nga hindi tayo nakapagdala ng kutsilyo ay di bato na lang ang ginamit natin na pangsutsot.
dahil at
Sa parteng are mga idol ay nakakuha nga pala tayo ng dalipanos.
dalis
Panos ang tawag namin din eh mga idol. Sa inyong lugar po ba anong tawag sa sihing are? Sa niluyahan pala ang ng ganaring sihi ay siguradong ulam na.
re
At matamis-tamis pa naman ang lasa ng ganaring mga sihi. Ay talaga namang hindi ko apagpalit ang lasa na re kaysa sa noodles. Sa parte ng are mga idol ay kahit anong paglalaki ng alon ay syempre laban pa rin tayo para makakuha ng ating pang-ulam.
sa at
Dalawang pirasong bingkay nga pala ang ating nakuha doon sa isang bato. At paglakad ko nga uli ay bingkay na naman.
to
Ala ay napakarami talagang bingkay ngayon.
up
After nga ni pala makakuha tayo ng bingkay ay di nakakuha naman tayo ngayon ng kamog pusa.
sa
Siket ang tawag nila din sa ilog pero din sa amin sa dagat ay kamog pusa.
at
Gana rin nga pala po mga idol ang itsura ng bingkay pag nakadikit sa bat.
to
Maganda sana kung kutsilyo ang ating pansutsut din eh para mas madali siyang matuk.
lap
Akala natin ay sa ilog laan tayo mangingilaw kaya naman ang dala natin pana laang. Sa parte ng are mga idol ay nagsunod-sunod na ang ating mga huli.
at at
Lalo tayong na-excite sa pangunguha ng mga bingkay ay napakarami naman talaga eh.
pag
Garning malalaki nga pala ang alon mga idol ay di marami din ang mga katang. At andyan lang sila sa mga ibabaw ng bato at nakapat.
Ang
Sabi ko nga sa aking misis ay siguradong makakahuli din kami ng madaming kat.
atong
Anong gara pa naman ang ginataan ng ganari mga idol.
tang sa
Parte nga palang are mga idol ay binilis-bilisan natin ang kilos at sobrang lalaki naman ng alon.
Anim pala to.
At sa batuhang parte na yon mga idol ay nakawalong piraso tayo ng bingkay. At habang tumatagal nga ni pala po mga idol ay parami na ng parami ang ating mga nahuli.
At le
Parte nga rin naman mga idol ay nakadami tayo ng kamog pusa. Nagumpukan sila sa isang malaking bato kaya naman dali-dali natin silang kinuha.
ha
Ganari lang ho ang aming diskarte kapag walang pang-ulam dini sa aming probinsya. Dahil dini mga idol ay makakatipid-tipid na naman tayo sa ating mga gastusin.
Ah. Nang
Matapos nga tayong makapangilaw mga idol ay ito ang ating mga nahuli. Grabe, napakarami.
me
Pagkarating nga sa bahay ay agad namin tinaktak sa timba para maseparate ang katang, sihi at bingkay. Ayan, at nagkagulo na nga ni Dine ang mga katang at kala naman nila sila'y makakatakas pa.
ay
Pag sa taas baga naman na rin timbang are, ewan ko lang sa kanila kung sila'y makalukso pa Dine.
pa eh
Kukuha lang tayo ng kaunting sihi at yun muna ang ating sasabawan. Alay, napakasarap na rin kapag niluyahan.
at
Ang iba namang matitira ay di kinabukasan natin iuulam. Dahil nga po sa lamig sa pangunguha ng sihi ay parang mas mainam humigop ng sabaw. Ari nga pala ho mga idol ang ating nakuhang palawan.
aw
Bukod nga ni pala din sa ating nakuhang isda ay marami-rami rin ang ating nakuhang mga kat at quality ang ginataan na rin mga idol.
tang
Pero sa ngayon ay hindi muna natin na rin iluluto. At ang unahin nating luto ay yung kaunting sihi laang.
bukod
Bukod nga ni pala sa mga sihi ay ari yung dalawang piraso nating nahuling hipon.
at
At nang malinisan na nga natin ang sihi ay nilagay na natin ito sa mainit-init na tubig.
mainit
Init pa lang ay hindi pa naman nakulo eh.
at
Kung sana yan ay nabukal na ay di mainit na talaga.
da
Dahil din eh sa ating pangulam na re, siguradong anong paglalakas na naman ng ating tuhod.
at tuhod sam
Wari ko'y makakasampu pa. Sampung pahinga bago makaisa.
joke
Joke lang ho yun mga idol at masyado na tayong seryoso eh.
eh
Salamat nga pala ho sa patuloy na panonood nyo palagi sa ating mga vlog. Alam ko naman ho ang karamihan sa inyo ay nakaka-relate sa ating mga videos.
ads shout
Out nga ni pala ho kay Aljun Malanges, Jomerhan dyan sa Cabuyao Laguna, Jericho Hernandez, T.
jo rest kay
Malakas and Family, kay Nonalyn Magpantay dyan sa Socorro, Pamana T V, Jor T V, Lalong T V.
Maraming
Maraming maraming salamat ho sa inyo dahil sa panonood at pagsuporta sa ating mga vlog. Dahil nga naluto na ang ating niluyahan sihi mga idol ay parinin na at kakain na tayo.
at
Dahil dyan ay nagsungkit na nga tayo ng isang kamog pusa. At ari nga ho ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain ho tayo mga katalong. Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!